Paano magdaik ng fishpond? Yan o, ganyan yung dike ko. Yun yung dike. Pero kailangan pa yan kurtihan kasi hindi pa masyado maganda yung tuwid. Yun yung binarita. Binarita yan o. Ano. Yun yung buhang na aming sasarhan. Yan yung area na fishpond. Yun, tingnan nyo. Napakadumi, napakadamo yan dati. Ngayon malinis na. Yan. Tingnan, malawak yung fishpond na to, nasa ten hectares ang lawak. Maganda na yung area niya. Malinis na yung ano ng fish area, fishpond. Yan. Yung dike kitang kita na. Dati sobrang dumi yan. Kaso na gapas na, lampasan na ng mga biyagon. Ito yung yun yung division.
Ganun lang dapat. Respeto kung sino ang gusto. Walang pilitan. Ako'y magkukwento lang ha.
Ito mga langga ang trabaho namin, mga gumagawa ng mga fishpond. Ano. Dito sa kabundukan kami dumadaan. Pupunta kami sa area ng aming uh, tinatawag na tabliya, pandambak sa dike. Hello guys, nandito ka ako ngayon sa ano, sa ilalim ng kabundukan. Yan, nakakita nyo. Solo lang ako dito. <laughs> May hinahanap ako, lungga. Yan, dito kami dadaan. Yung kung paano gumawa ng fishpond. Yan, tagado. Yan, tagad na mo. Sabi ka, hirap daanan yung ano, bato. Pan, magtagad. <laughs> Nawala na ako tagad. Nawala na ako tagad hain. Yan na magtagad o. Nanawa. <laughs> Paspas ba kay para lang abdi ka. Magtagad. Yo. Tapos ibuan, butang doon sa gilid para i-pile. Ano? <laughs> Taon nga ni siya. Biray pagtagad para mo kay hapit nang sa gibon. <laughs> Bali. Dana magkarga na si Takoy nan ko ang tabliya.
Oh, mahadlok masuko ko nimo.
Amo dyan gujuron dito sa dyan sa dike.
Ako kadlok ako, ako masuko bik. Basta si bik mo na.
Ano? Dito ipile sa dike. Hmm. Pero koy, pero kusgan. Ah, makakit ikon dili kusgan tan-awon. Ndak. <laughs> Ay, oh. Kaya katagda ko, dawa. Kaya basta sa video. <laughs>
Palaray.
Sindi na, sindi. Pera koy. Tagad. <laughs> Ano? Bira. <laughs> Haligid kan. Oh, karga na tab na tabliya anay. Come on. <laughs> Driver na ako. <laughs> Pahit na, yan na. Kaya kakatag ko na mo karga oh. No. Full pack. And na kami pa uli na. Last biyahe, last trip na ini namo tagbirada ko man. Langoy-langoy ra ang nako driver oh. <laughs> Yan, lawak ng fishpond na ginagawa namin. Yan, papunta kami doon sa gilid. Yun balsaw, isa pa. Ganyan magtrabaho na fishpond. Matrabaho siya pero mabilis lang din ang ano, kitaan pag masipag ka talaga dito. Langoy-langoy lang, basa-basa sa ulo. Yan. Para na, para. Dire ko, para. <laughs> Dire ko biyahe, para na ko.
Yay!
<laughs> Largada. Bira, bira. Alsa koy, alsa. Jaon mo jaon pagpailo, kay abtik-abtik ra tanaw pailero. Bagong hire. Bira koy. Kaya kaya oh. Sus, taghiwa mo nimo. <laughs> Tag-ihaw na.
Ihaw na. Karni.
Tapos ijagan sa damyo. Jaon.
Adoy, adoy ilaong oh.
Pay. Yan, pail oh.
Bawat. Adoy
Yan, oh. Down. Power, power. Alsa na, alsa. Finish na. Magtrabaho ko ano, yari uli na o bakante na ton kuan. Koy, limas yung paypag koy.
Limasan, dara.
<laughs> Limas yung paypag.
Limasan. Hindi na, limasan pa man. Ito na, kabot lamang.
<laughs> Ayos na koy, limas na paypag oh. Ayan, trabaho fishpond. Tiksik-tiksik ra. Anod na. Go. Ano paypag ko kaya kahirap po. Agos ng tubig ko.
Driver, naglusot.
Ang driver, naglisod ang driver. Ay. Pag. Ya. Yan finish sa pagdaik, pagpilapil ng fishpond. Ganyan, no. Yan, konti na lang yung no. No. Alsa. Tapos idaik. Pile. Pera. Duhuyay. Pile. Ya. Dao na. Duhoy na tol. Kaya kaya man videohan kaw. Aga video hi. Hmm, hawak na o. Agi na mo ko ano.
Oh!
Ano.
Ay! Sorry!
Yan, oh, ah, grabe kalisto. Oh. Tag umay tagbabara man. <laughs>
Hello!
Babara ang tabliyaw, kaya ko oh. Ah, tapos damyo. Tapos ipile, ihatag sa piler. Yan, oh, huyot. O parang paso lang ba? Yan. Damyo. Patabog sa damyo tol, una uyo. <laughs> Ano?
Rosario.
Tawag ko sir, yo umaro sa Filiberto. Kuan ay birahan diri. Yan nagpile. Ispan piler sa damyo sa post dog uyay.
Wala ko ka, wala mo sweldo tol, yaman mo kubra.
Kaya pa. <laughs> Grabe kataas na oh.
Daniel?
Lagi oh. Uh, uh, uh.